Sa gitna ng gabing madilim, isang bata ang nakatulog ng hawak-hawak ang kanyang panyo, basa sa luha. Ngunit hindi niya alam na ang kanyang dasal na iyon ay magdudulot ng isang bagay na hindi niya inaasahan o kaya'y kinatakutan. Maraming tao ang naniniwala na ang mga dasal ay simpleng salita lamang, walang tunay na kapangyarihan. Pero minsan, ang pinakamahina at tahimik na sigaw ng kaluluwa ang siyang nagiging daan para sa kababalaghan. Si Aida, isang mahirap na estudyante, ay lagi inaaway sa paaralan. Hindi lang dahil sa kanyang lumang uniform o sapatos na may butas, kundi pati na rin sa kanyang pananalig na kaya niyang magtagumpay kahit anong mangyari. Gabi-gabi, sa ilalim ng bituin na tila walang pakialam, humihikbi siya habang nagsusulat ng takdang aralin. "Pakiusap, bigyan mo ako ng lakas," ang bulong niya, sabay yakap sa sarili. Kinabukasan, habang pauwi na may sugat sa braso dahil sa pagkakabato ng kanyang mga kaklase, nakilala niya si Mang Nestor, isang matandang pulubi na umupo sa tabi niya sa istasyon ng bus. Kinuha ni Nestor ang lapis na nahulog kay Aida at sinabing, "Alam mo bang ang mga sugat na ito ay simbolo ng iyong kalakasan? Hindi ka dapat matakot." Sa unang tingin, tila sadyang simpleng salita iyon. Ngunit nang ipagbigay ni Nestor ang kanyang lumang notebook na puno ng sulat-sulat na pangarap, napagtanto ni Aida na ang matanda ay dati ring batang tulad niya, na puno ng pagsubok pero hindi sumuko. Ang buhay ay hindi tungkol sa pag-iwas sa sakit. Ito ay tungkol sa pagtuturo kung paano gumawa ng liwanag mula sa dilim. Sa bawat pagsubok na dumating sa ating buhay, may nakatagong mensahe. Ikaw ay mas malakas kaysa sa iniisip mo. Kahit na tila wala ng pag-asa, ang iyong pananalig sa sarili ang magiging susi sa iyong kaligtasan. Kapag natuto kang paniwalaan ang sarili mong lakas, ang lahat ng bagay, kahit ang pinakamahirap, ay magiging daan para sa iyong pag-unlad. Ikaw mismo ang may hawak sa susi ng iyong kinabukasan. Hindi mo kailangan maghintay ng tagapagligtas. Ikaw na mismo ang maaaring maging bayani ng iyong kwento. Kung ang isang batang katulad ni Aida ay makakayanang ibalik ang sariling dangal sa kabila ng lahat ng pagsubok, ano pa ang pwedeng harangan sa'yo? Matuto kang manalangin? Oo, pero huwag maghintay ng himala. Gisingin mo ang iyong sariling lakas, yan ang tunay na himala. Comment and subscribe.